Bumalik muna tayo sa nakaraan sa kwento ng bagong karakter sa ating istorya na si Song Naok. Pumunta tayo sa bayan ng Song na malapit sa Sichuan. Dito sa loob ng isang maliit na bayan sa isang bahay kubo ay nakatira siya kasama ng kanyang batang kapatid na babae kung saan ang pamilya ng Song ay nagtipon. Pagkatapos na mawala ng kanilang magulang sa mura nilang edad ay pinalaki niya ang kanyang kapatid kaya sila ay naging kilala sa kanilang bayan, at dahil sa kanilang magandang itsura at maputing balat ay tinagurian silang Jade Sisters. Sa kasalukuyan ng nakababatang kapatid nito na si Song na yun ay nagtatanong sa kanyang ate kung pwede ba siyang hindi pumasok sa trabaho ngayon, subalit may tuwa lang na nagsaad si Naok na ang katabi nilang bayan ay hindi naman malayo kaya tutulong lang siya sa mga gawain sa piyesta at kaagad na uuwi kaya maghintay lang ito ng kaunti. Subalit hindi gusto ni Nayon na mapag-isa ngayong araw dahil ito ay ang kanyang kaarawan kaya nagsabi siya na mas gugustuhin niya na lang sumama sa kanyang ate. Bagamat hindi ito pwede kaya habang hinahawi ni Naok ang ulo ng kanyang kapatid, nanghingi siya ng kapatawaran at ipinaliwanag na hindi ito maaari dahil nangako siya sa kanilang magulang na hindi niya ito pagtatrabahuhin at papahirapan. Dagdag pa ni Naok habang makikita natin ang mga nagkalat na mga cricket sa kanilang paanan na marahil siya ay malulungkot ng mag-isa kaya maglaro muna ito kasama ng mga insekto hanggat siya ay makabalik. Patuloy namang iginiit ni Nayon habang naiiyak na mas masaya rin ang cricket fighting pag mayroong dalawang tao. Kaya para pagaanin ang loob ng kanyang nakakabatang kapatid ay mayroong kinuhang bagay si Naok sa kanyang hawak na supot. Pagkatapos nito ay ipinalabas niya ang isang napakagandang maliit na supot na mayroong maaliwalas na kulay at magagandang dekorasyon bilang regalo dahil alam niya na ito ay ang gusto ng kanyang kapatid. Hindi inaasahang makukuha ang ganitong regalo ay nagulat ng husto si Nayon at nagsaad na ito ay mahal subalit iginiit ni Naok na ito ay gantimpala na rin ng kanyang kapatid dahil sa pagtulong nito sa kanya noong nakaraan, at ito ay ibibigay niya sa kanya ng maaga kaya matyaga lang itong maghintay ngayong araw. Nagpasalamat ng husto si Nayon sa kanyang nakuhang regalo at nagsabi na ito ay kanyang iingatan ng husto, samantala nagpatuloy ng umalis si Naok patungo sa katabing bayan para tumulong. Sa tuwa ay malugod na nagpaalam si Nayon sa kanyang ate at nagsabi na bumalik ito agad dahil siya ay maghihintay sa kanya. Kaya may tuwang nagpaalam rin si Naok pabalik sa kanyang kapatid. Subalit sa hindi inaasahang tagpo, maraming bisita ang dumalo sa piyesta kaya ang mga bagay ay naging matagal kung saan ang kanyang ipinangakong oras ng pagbabalik ay mabilis na lumipas. Di kalaunan ay lumipat bigla ang eksena kung saan mayroon tayong makikitang isang lampara. Ito ay hawak ng grupo ng mga kalalakihan sa daan na nagsasabi kay Naok na madilim na ngayon kaya siya ay mag-ingat kasi baka siya ay masaktan. Pero sinagot lang niya ang mga ito na siya ay maayos lang at marahil ang kanyang kapatid na si Nayon ay nagugutom na kaya kailangan niyang magmadali.
At dahil gusto rin niyang ipagdiwang ang kaarawan ng kanyang kapatid ng mayroong masasarap na pagkain, mas lalo nitong binilisan na makauwi kahit pa na wala siyang dalang ilaw. Nang makalapit si Naok sa kanilang bahay ay pansin siya ng isang misteryosong lalaki, kung saan dahil sa matinding pagmamadali nito ay nagawa niyang mabangga itong misteryosong lalaki na mayroong malaking pangangatawan. Kaagad namang nanghingi ng patawad si Naok sa kanyang nagawa, subalit pinagsabihan lang siya nitong lalaki na tingnan nito ang kanyang dinadaanan. Nang bigla na lang nitong napansin ang kakaibang amoy na siyang umagaw ng kanyang atensyon, ito ay dahil naaamoy niya ang ibinigay niyang supot bilang regalo sa kanyang kapatid sa misteryosong lalaki na ngayon ay mabilis na tumatakbo papalayo. Naisip niya naman na ito ay nakakapagtaka dahil ang mga tagalabas ay hindi kadalasang nakikita sa kanilang bayan, ngunit binaliwala niya lang ito at nagpatuloy para umuwi. Makalipas ng ilang sandali ay makikita natin ang pagdating ni Naok sa kanilang bahay kung saan kaagad nitong tinawag ang kanyang kapatid subalit wala siyang may marinig na anumang tugon. Dahil dito ay napatanong siya kung bakit napakatahimik at naisip na marahil napagod ito sa paghihintay sa kanya kaya ito'y naunang matulog. Para makita ng maayos ang paligid ay inilawan niya ang isang kandila, kasunod nito ay ang pagpapatuloy nito sa loob ng kanilang bahay kasabay ng pagtawag sa kanyang kapatid. Subalit sa hindi inaasahang tagpo, tumambad sa kanya ang isang nakakahindik na tanawin kung saan sa loob ay nagkalat na mga dugo kasama ng mga kagamitan, at doon sa dulo ay ang kanyang kapatid na naliligo sa sarili nitong dugo at hubot-hubad dahil sa napunit nitong damit. Sa tindi ng pagkataranta at pagkagulat ay nabitawan ni Naok ang kanyang hawak na kandila. Kasunod nito ay ang dali-dali niyang paglapit sa kanyang kapatid para tingnan ang kalagayan nito. Subalit dahil pansin niya na hindi na ito tumutugon ay naiiyak niya na lang na natanong sa sarili kung ano ang nangyari at nagsaad na hindi ito maaari. Dahil sa nabitawan nitong kandila, mabilis na kumalat ang apoy sa puntong napalibutan na ang kanilang bahay ng apoy. Sa tindi nito ay kaagad itong napansin ng kanilang mga kapitbahay at kanilang naunawaan na ito ay nanggagaling sa pamamahay nila ni Naok kaya dali-dali silang pumunta roon para tingnan ang mga bagay. Nang bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa isang papalapit na tao sa kanila galing palabas dito sa nasusunog na bahay, ito ay si Naok na ngayon ay hawak-hawak ang kanyang kapatid na wala ng buhay kaya napatanong ang mga kalalakihan kung ano ang nangyari. Habang hinihingal ay sinubukang ipaliwanag ni Naok ang pangyayari, ngunit bigla na lang itong naubusan ng lakas at mabilis na natumba sa lupa kaya sinubukan siyang gisingin ng kanyang kapitbahay. Subalit dahil hindi pa rin ito tumutugon ay kaagad na tumawag ang mga ito ng doktor. Maya't maya pa ay nagkaroon ito ng kaunting malay at habang pinagmamasdan nito ang kanyang kapatid sa kanyang tabi ay hiniling niya na sana itong lahat ay isa lang na masamang panaginip na siyang mabilis na maglaho gaya ng isang apoy. Subalit itong lahat ay ang masamang katotohanan kung saan nabigkas na lang nito ang pangalan ng kanyang kapatid habang nilalamon ng apoy ang kanilang munting tahanan.
Pabalik sa kasalukuyan sa loob ng bahay pahingahan ng pamilya ng Tang pagkatapos na maikwento ni Naok ang kanyang malagim na istorya sa kanila ni Soryong, ni Huayun at ni Gupei. Nagsaad si Soryong na ito pala ang rason kung bakit siya mayroong peklat sa kanyang mukha kaya nagpatuloy si Naok sa pagkwento pagkatapos noong mga pangyayari. Ikinwento niya na nagkaroon siya ng malay pagkatapos ng mahigit dalawang linggo. At sa isang bahay sa isang bayan, sa loob nito ay mayroong dalawang matandang magkasintahan na siyang tiyuhin at tiyahin ni Naok na nag-alaga sa kanya habang siya ay patuloy na namimilipit sa sakit dahil sa lahat ng mga pangyayari. Naiiyak na ipinaliwanag ng matandang lalaki na nag-utos siya sa escort agency para hanapin ang bastardong gumawa nito subalit hindi nila ito magawa kaya hindi ito magiging madali. Samantala nang hingi lang ng kapatawaran ang matandang babae dahil hindi niya alam kung papaano haharapin ang kanyang kuya di kalaunan. Wala namang may nagawa si Naok kung hindi ang maiyak na lamang habang patuloy na nakahiga, at kasunod nito ay ang unti-unting paglaho ng kanyang puso. At ang tanging naging komunikasyon lang niya sa mundo ay ang maliliit niyang pagdaing sa tuwing pinapalitan ang kanyang mga bendahe para sa mga sugat ng kanyang pagkasunog. Di kalaunan ang oras ay dumaloy na parang agos ng ilog, at ganoon na lamang ay lumipas ang taglamig at dumating ang panahon ng tagsibol kung saan ang mga crickets ay muling nagising. Subalit kahit na ganoon ay hindi pa rin maalis sa isipan nito ang nangyari sa kanyang kapatid, dahil sa tuwing naisasara nito ang kanyang mata ay palagi itong lumilitaw sa kanyang isipan na nagpapakiusap na hulihin itong bastardo upang mapawi ang kanyang sama ng loob. Kaagad naman si Naok na magkakaroon ng malay ngunit palagi niyang naririnig ang boses ng kanyang kapatid na sinayon sa tuwing umiiyak ang mga cricket. Hindi matanggap ang mga bagay, napahawak si Naok sa kanyang damit ng napakahigpit. Kasabay nito ay ang matinding pagkagat niya sa kanyang ngipin dahil sa tindi ng kanyang galit habang umiiyak at napapaisip na kailangan nitong hanapin ang bastardo at patayin gamit ng kanyang sariling kamay, at doon ang tanging naiwan na lamang sa kanya ay ang malalim na sama ng loob sa kanyang damdamin. Matapos nito ay lumipat bigla ang eksena habang nagugulat ng husto ang kanyang tiyuhin. Dagdag pa nitong naiinis na natanong kung saan itong naisip pumunta dahil hindi pa ito lubusang gumagaling, subalit iginiit ni Naok na gabi-gabi ay naririnig niya ang pagsigaw ng kanyang kapatid kaya papaano siyang makakapanatiling payapa, wika pa niya bilang kanyang ate ay kailangan niya itong ipaghiganti. Saad naman ng kanyang tiyuhin na papaano ang isang babaeng gaya niya na magagawang makakapaghiganti at hindi nga nito alam kung sino itong bastardo na may kagagawan, na pinasang-ayunan ng kanyang tiyahin dahil kailangan ni Naok muna na alagaan ang kanyang sarili. Dahil dito ay ikinulong si Naok ng dalawang matanda sa kanyang kwarto para hindi siya makaalis sa pag-aalala, ngunit bawat gabi habang naririnig niya ang tunog ng mga cricket ay mas lalo lang na tumitibay ang kanyang determinasyon upang makapaghiganti. Sa huli, sekreto siyang umalis sa kanyang kwarto at umalis sa bayan kung saan bago ito magpatuloy ay naiiyak siyang nagsabi na sana maging malusog ang kanyang tiyuhin at tiyahin.
Kaagad naman itong ipinalabas ang kanyang regalong supot, kung saan hinawakan niya ito ng mahigpit habang napapaisip na maghintay lang si Nayon ng kaunti. Pagkatapos nito, ang unang lugar na pinuntahan ni Naok ay ang lungsod dahil ito ay ang direksyon kung saan tumungo ang bastardo. Subalit hindi niya alam ang mukha nito pero gaya ng mga natitirang pulang peklat sa kanyang katawan, hindi niya nakalimutan ang boses nito na nakaukit na sa kanyang katawan kaya nangako siya na hahanapin niya ito kahit pa na ano ang mangyari. Kaya ang una niyang ginawa ay kumausap sa mga kalalakihan, ngunit dahil sa kanyang anyo ay nagalit lang ang mga ito sa kanya at ang iba pa ay natakot kaya siya ay kanilang hindi pinansin. At ganoon na lang ay lumipas ang dalawang taon kung saan lumipas ang iba't ibang panahon. Sa hindi inaasahang maulan na tagpo sa panahon ng muling pag-iyak ng mga crickets, sinubukan ni Naok na magtanong sa kalapit na gusali kung pwede ba itong makisilong ng saglit hanggang sa humupa ang ulan pero itinaboy siya ng may-ari ng pasugalan dahil sinisira nito ang kanyang negosyo. Nang bigla na lang si Naok na binangga ng isang matangkad na lalaki, napasabi naman itong lalaki na ang baho nito dahil sa matindi niyang amoy subalit iba ang naging reaksyon ni Naok dahil pamilyar itong boses sa kanya. Habang pinagmamasdan niya ng husto itong misteryosong lalaki ay dagdag pa nito kung hindi pa ba ito aalis dahil sinisira niya ang kanyang pakiramdam dahil sa kanyang amoy. Bagamat nagpatuloy lang sa pagmasid si Naok sa kanya at dito ay bumalik sa kanya ang mga masasamang alaala na hindi niya kailanman makakalimutan. Doon ay nakumpirma niya at sa wakas ay nahanap ang nagmamay-ari ng boses na nakaukit sa kanyang katawan. Pabalik sa kasalukuyan habang hindi mapaniwalaan ni Soryong at Huayon ang mga pangyayari, natanong ng ating bida kung ano ang nangyari pagkatapos. Nagpatuloy si Naok sa pagkwento at isinaad niya na habang siya ay umiikot sa lungsod ay naging malapit siya sa isang pulubi at dito ay nalaman niya na ang bastardong ito ay palaging bumibisita sa bahay pasugalan. Dahil sa sinabi nito ay nagawang maunawaan ni Soryong ang dahilan kung bakit si Naok nagtatrabaho doon at ayaw niyang umalis. Wika naman ni Naok na sa una, naisip niya na pasikretong sundan nitong lalaki at saksakin ng kutsilyo habang ito ay nakatalikod subalit nagsabi ang pulubi na itong lalaki ay isang martial artist kaya imposible para sa isang babaeng katulad niya na makapaghiganti sa ganitong paraan. Dagdag pa nito na ang pinakamahusay na paraan lang na sinabi ng pulubi ay lagyan ng lason ang inumin nito o ang pagkain kaya naglagay si Naok ng lason na inialok nito sa kanya. Gayunpaman malungkot na iminungkahi ni Naok na hindi ito nagtagumpay, ito ay dahil ang lason na kanyang nabili sa eskinita ay hindi nakalalason. Pagkatapos noon, nagsimula si Naok sa pamamahala ng mga cricket sa bodega ngunit sa tuwing naririnig niya ang mga ingay ng mga ito ay naaalala niya ang mukha ng kanyang kapatid na si Nayun kung saan nawawala siya sa kanyang katinuan at muling nagkakamalay ng paulit-ulit. Nang bigla na lang tumulo ang luha sa mukha ni Naok at napakagat siya sa kanyang ngipin sa galit.
Kasunod nito ay ang buong lakas niyang pagsigaw sa pagsasabi na kinakailangan niyang patayin ang bastardong yun kaya hindi siya makakaalis sa lugar na ito hangga't hindi niya ito nagagawa. Dahil sa naging kilos nito ay natigilan si Soryong. Kasunod noon ay ang pagsaad niya kay Huayon at Gupi na klaro na ngayon ang sitwasyon nito at natanong kung ito ba ay maayos lang. Ito ay dahil kailangan nitong palakihin ng mga cricket, ngunit sa tuwing ang mga ito ay kanyang naririnig ay nawawalan ito ng malay at mukhang mayroong malalim na problema sa kanyang isipan. Ipinaliwanag naman ni Huayon na ganito na lamang kalalim ang kanyang puot, at sa oras na magawa nitong makapaghiganti ay maaayos iyon. Wika pa ng batang babae na kung tutulungan nila ang isang tao na mayroong matinding puot na makapaghiganti ay hindi ito kailanman na magtataksil sa kanila at ito ay magiging isang mahusay na miyembro ng angkan ng Tang. Ang sinabi nito ay pinasang-ayunan ni Gupei at ipinaliwanag din na bago nito matugunan ang sama ng loob ng kanyang mga magulang, nakikipag-usap siya dati sa kanyang sarili sa ulan. Wika pa niya na subalit noong ang pamilya ng Tang ay naghiganti para sa kanyang mga magulang, ang lahat ay parang hinugasan at nalinis. Kasunod nito ay ang pagtuon ng atensyon ni Gupei kay Naok at pagsasabi na ngayon ay nauunawaan niya na kung bakit nakikita niya ang kanyang sarili sa babaeng ito. Nang bigla na lang napatingin si Soryong kay Gupei at nagsabi na kung ganoon, kaya tumango lang ito ng kanyang ulo. Pagkatapos ay tumayo ang ating bida sa kanyang inuupuan at tinawag si Naok na siyang umagaw sa kanyang pansin. Kasunod ay ang paglagay ni Soryong ng kanyang isang kamay sa kanyang dibdib at buong loob na pagsasaad na tutulungan siya nito sa kanyang paghihiganti at kung magawa nila ang kanilang parte ay maipapangako ba nito na magiging parte siya ng kanilang angkan. Dahil sa sinabi nito ay nanlaki ang mata ni Naok, kasunod ay ang pagtanong niya kung tunay nga ba siya nitong matutulungan dahil kung ito'y totoo ay pagsisilbihan niya ito ng kanyang buhay hanggang sa kanyang huling hininga, na sinagot lang ng ating bida na huwag siyang mag-alala at ipagkatiwala lang ito sa kanila. Pagkatapos nito ay ang biglang pag-iba ng tono ni Soryong, at habang nagpapalabas ito ng nakakatakot na mukha kasama ni Huayon at ni Gupei, natanong ng ating bida kung sino ba ang pagkakakilanlan ng bastardong yun.